Wala nga kaming magawa sa araw na to kaya naisipan namin gumala. Ang biyahe namin ngayon ay patungong Maragondon, Cavite. Hindi lamang simpleng paglalakbay, isa itong karanasang puno ng tanawin, katahimikan at pagkamangha. Sa bawat ikot ng gulong at bawat pagliko ng kalsada, may bagong ganda kang matutuklasan. Mula sa mataong lungsod, unti-unting lumalayo ang ingay habang papalapit sa kabundukan. Ang mga gusali ay napapalitan ng mga punong yumayakap sa daan. Sa mga gilid ng kalsada, may mga palayan at bukirin na tila kumakaway sa bawat dumaraan. Ang simoy ng hangin ay lumalamig at ang langit ay tila may asul sa bahaging ito ng Cavite. Habang papalapit sa Maragondon, makikita ang bundok ng Palay-Palay na animoy tagabantay ng bayan. Sa lugar din na ito matatagpuan ang Kaybiang Tunnel, ang pinakamahabang tunnel sa buong Luzon. Sa pagdaan dito may kakaibang saya at kaba. Ngunit sa dulo ng lagusan, tila isang lihim ang nabubunyag, isang paraisong payapa at simple. Dito mo makikita sa isang bahagi ng Maragondon, Cavite, matatagpuan ang isang dagat na hindi tulad ng karaniwan. Hindi ito ang tipikal na baybayin na may pinong buhangin o tila postcard na tanawin. Sa halip, mga naglalakihang bato ang bumabati sa amin. Malalaki, madudulas at tila may sariling kwento. Dito sa tinatawag na Maragondon Fish Sanctuary, naranasan ko ang kakaibang anyo ng ganda ng kalikasan. Sa unang tingin, maaaring isipin ng iba na delikado o mahirap puntahan ang lugar. Ngunit sa bawat hakbang sa batuhan, dama mo ang pagkakabuo ng kalikasan sa pagdaan ng panahon. Ang mga batong ito ayon sa ilang lokal ay bahagi ng dating pagputok ng bulkan sa Mount Palay-Palay. Para bang ang bawat isa ay patak ng kasaysayan na naging bahagi ng dagat. Habang ang mga alon ay humahampas sa mga bato, may himig silang dala, tila inanyayahan ka sa katahimikan. Hindi man karaniwang beach ang lugar, naramdaman ko ang kapayapaan doon. Wala masyadong turista, wala masyadong ingay. Tanging ang alon at hangin ang kasama mo sa pagninilay. Sa gitna ng init ng araw, ramdam mo ang lamig ng dagat na sumasabay sa bugso ng hangin. May ilan ding mangingisdang namamangka sa di kalayuan. Patunay na ang lugar ay buhay at may halaga sa kabuhayan ng ilan. Ang ilan namang turista ay nagpipiknik sa gilid, habang ang iba ay nagkakatuwaan.